Nawa? Nawa? Naa gyapon. three point five million, thirteen million, apil pa ning iyahang ingon nga pangit ang mga basher ug uban pa. Kung sinsero siya sa iyang pagpangayog sorry, gidelete na unta niya ning iyahang mga binastos na content dire kontra sa mga katawhan nga wa nang hilabot sa iyang mga nagtinarong. As viewer, bisag dili ko construction worker, pero ngan nga ang ako ang panginabuhian sama ra pod sa level sa construction worker. Regarding sa apology live video ni Kikay Vlog, makaingon jud ko nga dili siya sincere. So thirteen million ang views sa iyahang reel nga nanglait siya construction worker plus uban pang mga video niya nga nag-viral. Iyahang views sa iyahang live na wa pa kaabot og one hundred k. So tabangan na lang nato siya og tan-awa ninyo mga idol kung sama batag na feel nga why sincerity ang iyang pagpangayog sorry. So i-play nato ang iyang live og tan-awon nato detail by detail og paminawon nato detail by detail iyang istorya. Let's go. Dugay man kay nakasugod istorya, ngita pagdagang viewer, okay.
Maayong gabii sa tanan. Maayong hapon diri sa Riyadh. Ug maayong gabii sa Pinas. Karon nag-live ko, mag-apologize ko sa akoang na gibuhian nga istorya. Unta, maminaw ang tanan.
Mm, naminaw me. Tarunga diha. Mura man kag kakataw-anon. Okay pod siya mga sorry kay mura siya nalipay. Siyempre thirteen million views. Plus daghan pag mo million views nga nagsunod kay siyempre algorithm works.
Okay lang. Masuko mo sa masuko mo sa akong taman. Dawaton nako. Accept na nako nga maling mali jud ako ang gibuhat.
Ako wala man ko nasuko sa imuha.
Dawaton nako inyo ang mga masasakit na istorya. Basta ako mga ikog pasaylo sa mga construction na akong gimaliit, nagidaw nako sila.
Mo na nangayog sorry nga dugay kay makastorya dili straight.
Sa mga construction dra, mag-apologize ko sa inyo ha na
Hilaki pod gamay.
mangayo og pasaylo unta unta matagaan ko mo chance
Chance.
kung ano na istorya nako to. Actually, for the content lang to siya. Wala man joy, walay construction nga nanguyab sa ako ah. Bali, kuan ra siya. Content lang gyud nako to. Wala pud ko nagdahom nga ma-viral siya. Sorry kaayo sa mga construction na akong gi down.
Okay. So pa man. Dali ra kay maghimo og mali. Tapos pag naipit na ka sa imong mali, public apology dayon. Di pa gid sincere, naa pa gyoy coach sa kilid. Nganong di man ka magsolo dire pangay sorry, nga nagsolo man ka naghimog video nganong naa man kay giagad nga storya sa kilid.
Saylo ako ninyo kay wala pud nako to tuyo ah. Og dili pud to kinasingkasing nga pagkaistorya.
Dili po to inutok nga pagkaistorya. Di to kinasing-kasing, di po to inutok.
Kabalo ko nga tarong inyo ang trabaho. Gidaot lang nako sa mali nga paraan para lang maka maka-views.
Okay? Sigog basa sa mga commentary ba?
Wala ko kabalo sa kong isugod.
Plastic daw, dili sincere.
Ako pobre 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 jud ko kaayo.
Okay? Unya.
Ang nag-decide ko nga kung abroad
Hmm.
daghan na pud kog naagian
Unya, ano anong murag magdrama naman kada karon, ano magpaawa man ka? Nga dili man ni about sa imuha, about man na sa imong gilait.
tungod sa kapait sa among life.
Oh? So excuse nimo na karon.
Wala na ba yung
Isulti sila na sige na. Ano?
Hmm, naman kay Guardian Angel as kilid.
Unta, tagaan jud ko ninyo og chance.
Sabot sa chance, dol. Unsa ka chance, dol? Mura mag eh, fired na to. Ah, okay. Gets na nako. Tagaan siya chance. Padayon na nato tanaw yung mga video, suportahan nato siya. Di na to siya i-unfollow. Wa pa ko nag-follow niya ever since. Nakitaan lang nako siya tungod kay nag-viral niyang video. Ah, ako dili man kay ko ingana ka pro sa cancel culture diri sa Pilipinas kanang nakay di ganahan i-cancel nimo. Pero nakita na ako ang problema diri sa Pilipinas. Pareha ni karon no. Walay ayo iyang gihimo ang content. Nag-viral siya, nibuto siya. Ang iyahang follower mga eighteen K or nineteen K, karon twenty-three K. Buot pasabot, daghan ang nagtan-aw sa iyaha nga wa kasabot bisag ang iyahang gihimo pagpangdaot naa lang gyapoy ni follow sa iyaha. Wala ko nag-ingon na nga i-unfollow ninyo. Wala ko niingon na ayaw ninyo i-follow. Pero ang question dire, sa kadaghag tarong ug maayong influencer, nganong anha ta mosunod mo follow sa mga nagahimong video nga igo ra manggamit og tao, mangdaot og tao, manglait og tao? Di ba? Wala ko nagpaka-perpekto, daghan po kog bashers, daghan po mga tao nga wa kasabot sa akong mga gipanghimong content. Samot na sa remix na ako sa Reels, sa akong mga reaction, sa akong mga debunk. Lahi-lahi ta. Naa siya bashers, naa po ko'y bashers. Pero um, depende na na siya. Pero sa mga nagtan-aw diri, dol, construction worker man ka or hindi, ang akong pangutana, dol, na-feel ba ninyo na sincere si Kikay Vlog? Kung wa, dol, di siya deserve sa inyong following.
Dili na nako usbon na mang down og isig ka tao. For the content ra to, unta maka-move on mo.
Move on na daw ta. Oh, move on jud eh.
Mao ra.
Ora. Okay. May comment pa, pangit man day kaday. Pailak-hilak, walay luha, walay klaro. Think the consequence of your action.
So mao to guys no, na ano na siya, itawag namin sa amo amo, sige bye.
Otro po ka, wa ka badlong sa imong kauban. Imong kauban wa ka badlong.
Sige, mao ra to ug daghan salamat unta maka-move on na mo ug walaon na ninyo sa inyong hunahuna ang ako ang naistorya.
Oo.
Sayloa ko ninyo.
Ingana man ang kasayon.
Problem.
Tanaw na ako ang iyang page, mga idol, ha. Tanaw na ako.
Salamat sa paglantaw.
Kung iyaha bang gi-delete ang iyahang viral. Nawa? Nawa? Naa gyapon. three point five million, thirteen million, apil pa ning iyahang ingon nga pangit ang mga basher ug uban pa. Kung sinsero siya sa iyang pagpangayog sorry, gi-delete na unta niya ning iyahang mga binastos na content dire kontra sa mga katawhan nga wa nang hilabot sa iyang mga nagtinarong. Dol, ako'y kamo. Ay mong follow. Kung naka-follow mo, dili deserve siyang i-follow. Naay daghan dira. Oh, it doesn't matter dako nga content creator or nagsugod na content creator. Pero follow na lang mo balik kung deserving na siya sa iyang mga gipanghimo ang content. Wala ko nag-talk about sa akong sarili kay wa ko kabalo deserving ba pod ko. Pero adto mo follow sa deserving nga i-follow nga content creator, mga idol. Maayong gabii sa inyong tanan.